Yan nga po. Naglalaktaw.
Mm.
Tingin ko ma'am kaya naglalaktaw, mali yung suot na sinulid eh.
Saan?
Ito, nasa ibabaw. Dapat po kasi niyan dito yan sa may gitna.
Sa ilalim yan?
Opo. Tignan ko ma'am ah. Check natin, ilipat ko lang yung sinulid.
Sige.
Nasa ilalim.
Sa ilalim?
Hmm.
Pero nung nagpalit ako ng sinulid, hinila ko lang naman yan.
<laughs> Kasi pag nandito siya sa ibabaw yung sinulid mo, maglalaktaw siya. Kasi may timing yung half moon na yan, eh, yung umiikot na yan. May retaso kayo ma'am?
Oo.
Ano to, brand new?
Ha?
Brand new nyo po ba ito nabili?
Oo.
Hmm.
Hindi ko pa nga nagamit. <laughs>
Hindi nyo pa nagamit. Testing ko muna dito sa retaso na to. Ito sa gitna oh. Wala siyang laktaw.
Hmm.
Kasi importante rin yung suot ng sinulid na yun eh.
Ba't ganun kuya? Masyadong mahigpit pag hilain mo yung sinulid.
Ano ma'am, tatapakan nyo, iangat nyo yung pata para malambot siya hilain, para nagre-release to. Ayan o, umaangat po yan pag tinapakan nyo yung inangat nyo to.
Pag hilain mo siya, maano, matigas.
Matigas.
Oo.
Ayan o. Maganda naman yung tahi niya. Marunong talaga manahi.
Oo. Bumili lang ako ng ganito.
Pa-practice lang kayo.
Yung piping. Hindi naman kasi ito nahawakan.
Ano yung nag-study po kayo?
Ha?
Nag-i-study? Magtahi?
Hindi, pumasok naman ako ng mananahi. Kaya lang, hawak ko, aging, tsaka yung
Ah, hindi niya lang hindi niya siya ano i-operate.
ito, hindi ko talaga nahawakan to.
Mm.
Bumili lang din ako kasi. <laughs>
Kung saan bubuo ka ng t-shirt, no?
Oo.
Para may naka-ready ka na.
Ah, gano'n.
Opo.
Pero okay na to, ganito.
Okay lang po yan, ma'am. Lalo na pag malambot yung tatay mo, yung mga stretchable. Mas maganda yung ganyan.
Hmm. Tingnan mo.
Yan, ma'am. Try nyo po dyan.
Nag-ano na ako dito. Wala.
Try nyo sa short.
Wala ako.
Buti nagkasya yung sasakyan dito papunta rito.
Sasakyan lang.
Nung nag-deliver.
Ay, hanggang doon lang sila sa ano, sa bakante.
Ah.
Sa Electron. Sa Electron.
Tas, mm.
Hanggang ano sila doon. Susubok lang naman kasi ako nito magtahi-tahi. <laughs> Bumili lang.
Mm.
Sabi ko na, ano kaya ito? Kapangpaw.
Doon po yan ma'am sa ano, sa suot ng sinulid doon.
Hmm. Oo nga no, okay na.
Importante po kasi yung sa halfmoon na yun eh, yung suot ng sinulid.
Kaya sabi ko, ba't nagpalit na ako ng sinulid? Nagpakpaw na.
Sige po, iangat nyo pa. Hindi, iangat nyo ng todo yung ka-, eh. Yan. Yan.
Okay na.
Okay na po? <laughs> Ayan ma'am.
Tingin nga ako nung kuya. Baka <laughs>
Ayan. Pipin, push niya to para makita niyo yung suot. Ayan.
sa gitna nito, no?
Opo, sa gitna niyan.
Hmm.
Tapos pag naisuot mo na, push mo na lang siya ulit.
Ganon.
Hmm. Hmm.
Ano yun?
Electric fan niyo po ata. Nangamoy. Overheat na ata.